Nagsisimula ang pelikula sa Cybertron, sa Iacon City. Isang bot na minero na nagngangalang Orion Pax ang palihim na pumapasok sa isang lumang gusali. Dito, natagpuan niya ang isang arkibong recording na nagdedetalye ng pinagmulan ng planeta. Ang unang Transformer, si Primus, ay ginamit ang kanyang katawan upang likhain ang Cybertron, at mula sa core ng planeta, lumitaw ang mas maraming Transformers, kabilang ang 13 Primes. Ang Matrix of Leadership ay nilikha bilang isang pangunahing pinagkukunan ng kapangyarihan, ngunit matapos itong mawala sa paglipas ng panahon, tumigil sa pagdaloy ang pinagkukunan ng energon ng planeta. Dalawang mas malaking Transformer na gwardiya ang nakakita kay Orion habang palihim na gumagala, kaya't napilitan siyang tumakbo. Tumakbo si Orion sa lungsod hanggang sa makasalubong niya ang kanyang matalik na kaibigan, kapwa minero na si D16, na nagdulot ng isang panggugulo upang makalusot si Orion sa isang kariton na nakaiwas sa mga gwardiya. Iniidolo ni D16 si Sentinel Prime, ang pinuno ng Cybertron, bagaman ang kanyang tunay na bayani ay si Megatronus Prime. Pumunta ang dalawang bot sa trabaho, kung saan sila at iba pang mga bot ay pinipilitang magmina ng energon. Ang grupo ay pinamumunuan ng seryosong si Elita. May parte ng mina na tinamaan na nagdulot ng isang di matatag na reaksyon. Nagsimula nang lumikas ang mga bot, ngunit si Orion at EI-16 ay huminto upang tulungan si Jazz, na naipit ang binti sa ilalim ng mga guho, kahit na sinabi ni Elita na huwag silang tumigil para sa kahit ano. Naisalba ng dalawa si Jazz at nailigtas ang kanilang mga sarili bago pa bumagsak ang mina. Isang mataas na ranggong Transformer na nagngangalang Darkwing ang nagtanggal kay Elita sa trabaho. Pinagsalitaan ni Orion si Darkwing at halos masuntok, ngunit sinuntok siya ni D16 para kay Darkwing at pinalitan ni Darkwing ng suntok si D16. Bagaman naiinis, pinasalamatan ni Orion si D16 sa pagkatakip sa kanya. Nag-broadcast si Sentinel Prime ng mensahe sa Iacon City habang hinahanap niya ang Matrix of Leadership upang buhayin muli ang pagdaloy ng Energon. Pinapaalala din niya ang paparating na Iacon 5,000 na karera para sa susunod na araw. Kinagabihan, iminungkahi ni Orion kay D16 na sumali sila sa karera, ngunit iniisip ni D16 na mas mabuti nang manatili sila kung nasaan sila. Kinabukasan, pumunta sina Orion at D16 upang manood ng Iacon 5000, ngunit sinorpresa ni Orion si D16 sa pagpapakita ng mga jetpacks na nakuha niya upang makasali sila sa karera.
Walang magawa si D16 kundi sumama, at mabilis nilang nakamit ang atensyon ng lahat ng nanonood, kabilang si Elita at Sentinel, pati na rin ang kanilang mga kapwa minero. Matapos mawala ang kanilang mga jetpacks, nag-improvise ang dalawa sa pamamagitan ng paggamit ng isang thruster para makabalik sa karera, at pagkatapos ay sinamantala ang ibang mga Transformers na nahihila ng mga magnet. Tumakbo sina Orion at D16 papunta sa finish line, ngunit tinalo sila ni Darkwing pati na rin ng lahat ng iba pa. Galit si D16 kay Orion sa paghatak sa kanya sa karera, natatakot na magkakaproblema sila. Sa halip, dumating si Sentinel upang purihin ang dalawa sa kanilang pagpapasaya. Inimbitahan niya silang sumali, ngunit itinapon sila ni Darkwing sa mas mababang level, kung saan sila ay napunta sa smelting. Doon, nakilala nila si B, isang madaldal at masigasig na bot na tagpuan nina Orion at D16 na may nakatagong distress beacon si B mula kay Alpha Trion, isa sa mga Primes. Ang beacon ay naglabas ng mga coordinates papunta sa ibabaw, kung saan naniniwala si Orion na matatagpuan nila ang mga labi ng mga Prime, pati na rin ang Matrix of Leadership. Kinumbinsi niya si D16 na sumama, habang si B ay higit na sabik na makaalis doon. Palihim na dumaan ang tatlong bot sa seguridad habang sumakay sila sa isang tren papunta sa ibabaw, ngunit nakita sila ni Elita, na sumunod sa kanila. Habang handa siyang harapin sila, sumama siya sa kanila sa paghanga habang nakita nila ang mundo sa ibabaw sa unang pagkakataon. Isang bugso ng energon ang nagdulot ng mabilis na paglaki ng tanawin na naging sanhi ng pag-crash ng tren ng mga bot. Nagsimula nang maglakad ang apat papunta sa kanilang destinasyon, nagtago mula sa isang barko ng mga Quintesson, ang matagal ng mga kaaway ng mga Transformers. Matapos makaiwas sa pagkakadakip, natagpuan ng mga bot ang isang kuweba na naglalaman ng mga bangkay ng mga Prime. Gumamit si Orion ng maliit na sample ng energon upang buhayin si Alpha Trion. Nagising si Trion na nagdadalamhati sa pagkakatuklas na matagal nang patay ang kanyang mga kapatid, at wala na ang Matrix. Nang malaman ni Trion na ang apat ay nagtatrabaho sa ilalim ni Sentinel, mabilis niyang tinukoy si Sentinel bilang isang huwad na Prime at traidor. Gamit ang isang naitalang alaala, ipinakita ni Trion sa apat na ang mga Prime ay lumaban sa mga Quintesson sa digmaan para sa Cybertron, ngunit ipinagkanulo sila ni Sentinel at sumanib sa kaaway upang mabuhay bilang hari. Matapos patayin ang iba pang mga Prime, sinubukan ni Sentinel na kunin ang Matrix para sa kanyang sarili. Ngunit dahil ang Matrix ay pumipili ng karapat-dapat na gumamit nito, itinakwil si Sentinel at nawala sa kawalan.
Matapos makarinig ng ingay, lumabas ang apat sa kuweba at nakita ang mga barko ng Quintesson na bumababa upang makipagkita kay Sentinel mismo. Ipinakita niya sa kanila ang inaning energon, ngunit muntik nang patayin ng pinuno ng Quintesson si Sentinel dahil sa kakaunting supply. Nagalit si D16 nang malaman na si Sentinel ang may kagagawan sa kakulangan ng energon, at dahil kinuha ni Sentinel ang mga transformation cogs mula sa bawat bot upang hindi sila makapag-transform sa kanilang mas malalakas na anyo. Binigyan ni Trion sina Orion, D16, B, at Elita ng mga cog ng iba pang mga Prime, na opisyal na ginawang mga Transformer sila. Habang kinukuha nila ang kanilang mga bagong anyo, ang mga tauhan ni Sentinel, na pinamumunuan ni Airachnid, ay humabol sa kanila. Hinarang ni Trion ang mga ito sa kanyang anyong halimaw upang labanan sila bago siya mapatumba ni Airachnid. Sinubukan ng apat na bot na makasanayan ang kanilang mga bagong kapangyarihan habang iniiwasan ang mas maraming tauhan. Matapos makaligtas, nangako si D16 na papatayin si Sentinel para pagbayarin sa kanyang mga kasalanan. Dinala ni Airachnid si Trion kay Sentinel na tinutukso ang bumagsak na Prime sa pagkamatay ng kanyang mga kapatid. Muling tinawag ni Trion si Sentinel na traidor bago siya patayin ni Sentinel. Ipinadala niya si Airachnid upang hanapin ang mga bot. Sinubukan ni Orion na patahanin si D16 mula sa kanyang galit. Gamit ang naitalang alaala, umaasa siyang maipakita nila ang katibayan ng pagtataksil ni Sentinel sa Iacon City, ngunit tumanggi si D16 na sumunod pa sa sinumang pinuno. Ilang sandali pa, sila, kasama sina B at Elita, ay nadakip. Nagising silang nakatali kasama ang Cybertronian High Guard, na pinamumunuan ni Starscream at ang kanyang mga pangunahing gwardiya na sina Shockwave at Soundwave. Nagtatago sila mula kay Sentinel, kaya tinawag ni D16 ang pansin sa kanilang pagiging duwag. Hinarap ni Starscream ang hamon ni D16 at nakipaglaban, ngunit napasobrahan siya at nasira ang kanyang voice box. Pinamunuan ni D16 ang natitirang High Guard upang tingnan siya bilang kanilang bagong pinuno upang makalabas sila mula sa pagtatago at sirain si Sentinel sa wakas. Si Airachnid, kasama ang mga tropa ni Sentinel at mga barko ng Quintesson, ay natagpuan ang mga bots at ang High Guard, at naglunsad ng isang aerial na pag-atake. Pumasok sa labanan ang mga bots, gamit na ngayon ang kanilang bagong mga sandata bilang Transformers, ngunit sina D16 at B ay kabilang sa mga bihag matapos sakupin ng mga puwersa ni Sentinel ang kanilang taguan.
Ang naitalang alaala ay nawasak din, kaya't nawalan sila ng ebidensya. Naramdaman ni Orion na siya ang may kasalanan sa nangyari, ngunit pinaalalahanan siya ni Elita upang muling magbigay ng inspirasyon at humingi ng tulong. Kinalap ni Orion sina Shockwave, Soundwave, at ang natitirang High Guard upang bumalik sa Iacon City. Dinala ang mga bihag sa harap ni Sentinel. Hindi na nag-aksaya ng oras si D16 para ipahayag ang kanyang saloobin sa kanyang dating bayani. Tinangka ni Sentinel na pabagsakin si D16, ngunit tumayo itong muli at hindi yumuko. Nakita ni Sentinel ang imahe ni Megatronus Prime na dala-dala ni D16 at ipinakintal ito sa kanyang dibdib. Si Orion at Elita ay nakarating sa mga minahan matapos patumbahin ni Orion si Darkwing upang tipunin ang natitirang mga minero at ipaliwanag ang pagtataksil ni Sentinel at kung bakit nila kailangang labanan ito ng tama. Masiglang tinanggap ng ibang bot si Orion at sumunod sa kanya papuntang labanan. Habang papasok ang mga bot sa lungsod, nakita sila ni Airachnid. Ang mga bayani ay nakipaglaban sa mga puwersa ni Sentinel, habang si Sentinel ay kinuha ang kanyang huling anyong may pakpak upang labanan sina Orion at D16. Nakipaglaban si Elita kay Airachnid hanggang sa magtagumpay siyang pabagsakin ito at dalhin siya, kasama si B sa isang tour, kung saan kanilang ipinalabas ang memory logs ni Airachnid na nagpapakita ng pag-amin ni Sentinel sa kanyang mga krimen. Agad na bumaliktad ang lungsod laban kay Sentinel, at sa gitna ng kanyang pagkaabala, inatake siya ni D16 at naghanda upang bigyan ng huling dagok. Humarang si Orion upang muling subukang kausapin si D16, ngunit hindi na ito maaaring umatras. Itinaas ni D16 ang kanyang braso na may baril at nagpaputok kay Sentinel, ngunit tinamaan si Orion na nagdulot ng matinding pinsala sa kanyang katawan. Hinawakan ni D16 si Orion bago ito mahulog sa isang malalim na hukay, ngunit nagningning ang kanyang mga mata ng pula at sinabi niyang tapos na siyang iligtas si Orion. Binitawan ni D16 si Orion at nahulog ito sa harap ni Nabi at Elita, bago pinunit ni D16 si Sentinel sa dalawa at kinuha ang kanyang cog, na ninakaw rin kay Megatronus Prime. Tinatanggap ni D16 ang kanyang bagong pangalan, Megatron. Nahulog si Orion ng mas malalim hanggang sa mas malapit siya sa ubod ng planeta. Hinila siya ng isang sinag ng liwanag at sinalubong si Orion ng mga espiritu ng 13 Primes, pati na rin si Primus mismo. Para sa kanyang sakripisyo, itinakda siyang karapat-dapat na tanggapin ang Matrix of Leadership at maging tagapagbalik ng Cybertron. Kaya't si Orion Pax ay isinilang muli bilang Optimus Prime. Kasama ni Megatron sina Shockwave, Soundwave, at ang iba pang High Guard sa paglusob sa lungsod at paggiba sa mga monumento ni Sentinel. Gumawa ng paraan sina Bee at Elita upang labanan sila, habang si Optimus ay bumangon mula sa ilalim, mas makapangyarihan kaysa dati. Nakipaglaban ang dating magkaibigan hanggang sa winasak ni Optimus ang mga baril ni Megatron gamit ang kanyang mga palakol. Ipinaalis ni Optimus sina Megatron at ang kanyang mga puwersa mula sa lungsod, at naghiwalay sila bilang mga magkaaway. Ginamit ni Optimus ang Matrix upang ibalik ang daloy ng energon sa buong Cybertron. Itinalaga niya si Elita bilang kanyang commander, habang si Bee ay ginawang kanyang kanang kamay. Muling ipinamahagi ni Optimus ang mga transformation cogs sa lahat ng mga minero na naging bagong koponan niya, ang Autobots. Habang ipinagluluksa niya ang pagkawala ng kanyang pinakamatalik na kaibigan, na inaalala pa ang unang pagkikita nila, nangako si Optimus na pamumunuan ang laban para sa Cybertron laban sa mga Quintessons at lahat ng iba pang mga kaaway. At sinabi ni Optimus Prime, "Autobots! Roll out!" At dito nagtatapos ang kwento ng pelikula. Sana ay nagustuhan nyo. Huwag kalimutan na i-share, like, subscribe at i-hit ang bell icon ng ating YouTube channel para lagi tayong updated sa mga susunod na movie recap. Maraming salamat!